Isang pusang ligaw ang natagpuang may bakal na nakabalot sa kanyang leeg. Dahil dito, nahihirapan siyang kumain. Ngunit para mapakain ang kanyang anim na anak, pinilit niyang humingi ng pagkain sa mga tao. Minsan pa'y naghahalongkat siya ng mga tira-tira sa basurahan. Ang mga kuting ay malulusog, pero si Inang Pusa ay sobrang payat at pagod. Nang una siyang makita, sobrang takot niya sa tao. Pero nang maamoy ang pagkain, dahan-dahan siyang lumapit. Subalit bigla rin siyang umatras, nagtago sa ilalim ng puno. Sa kanyang mga mata, kita ang takot. Lumapit ang isang babae para siya'y dakmain, pero mabilis siyang nakatakas. Sa gabi, nakita siyang muli sa tapat ng isang karinderya. Binigyan siya ng karne, pero dahil sa bakal sa leeg, hindi niya ito malunok. Sa sakit, iniwan niya ang pagkain at lumisan. Kinagabihan, isang kuting ang nahulog mula sa mataas na pader. Nakita ito ng mga tao at nalaman nilang ito pala ay anak ng pusang ligaw. Nang muling makita ng pusa ang mga taong nagtangkang dumakma sa kanya, nagtanggol siya. Handa siyang ipaglaban ang anak niya. Dahil sa panganib, inilipat niya ang kanyang mga anak sa ibang lugar. Isa-isa, kinakarga niya ang mga kuting sa bibig. Nakakaawang panoorin, pagod na, gutom pa. Sa isa sa mga paglipat, may kuting na nawala. Nagtago ito sa ilalim ng sasakyan at umiiyak, naghahanap sa ina. Ngunit dumating si Inang Pusa. Siya ang liwanag sa dilim, isang yakap ng pag-asa. Paulit-ulit ang paglipat. Sa pagod at gutom, muling lumapit si Pusa sa karinderya. Ngunit wala nang pagkain, kaya't bumalik siya sa basurahan. Kahit laman ng plastik ay kanyang tinikman. Wala siyang pagpipilian. Kailangan niyang mabuhay para sa mga anak niya. Sa huli, nakita ng mga tao na ang kanyang bagong tirahan ay sa likod ng mga damuhan. Madumi, mabaho, puno ng langaw, mapanganib sa kuting. Kaya't nagpasya silang iligtas ang pamilya. Naglagay sila ng pagkain sa kulungan. Sa gutom, pumasok si Inang Pusa nang walang pag-aalinlangan. Nahuli siya nang hindi man lang lumaban. Ito ay isang pusang ligaw. Kung hindi lang siya gutom na gutom, hindi siya basta-bastang mahuhuli. Kinuha rin ang kanyang mga anak. Sa sigaw ng mga kuting, biglang nagwala si Inang Pusa. Pilit siyang lumalaban, isang ina na handang ipaglaban ang anak. At sa lakas ng kanyang galit, naputol niya ang bakal sa kanyang leeg. Nang makita niyang ligtas ang mga anak, tumigil siya. Dinala sila sa ospital. Ang mga kuting ay malusog, mataba, masigla, isang himala. Habang ang ina ay may malubhang kakulangan sa nutrisyon. Pero kahit gutom at pagod, hindi siya sumuko para sa kanyang mga anak. Ganito kabigat ang pagiging isang ina. Tahimik ang kanyang sakripisyo, pero buo ang kanyang pagmamahal. Sana'y lahat ng pusang tulad niya ay makatagpo ng mga taong may pusong handang